Hello, Scorpio. Welcome to your monthly reading. So, Scorpio, this is your reading for the month of March. So, Scorpio, Sun, Moon, Rising, Venus. Hindi lahat ng Scorpio maka-resonate ng reading na to. So, take what resonates and leave the rest. Scorpio cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Scorpio sign. Kaya, put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate, okay? So, Scorpio, kung hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your other placement. Sun, Moon, Rising, Venus. Dahil pwedeng doon kayo maka-resonate or pwedeng mag-connect doon yung reading ninyo, okay? So, Scorpio, let's see sino yung paparating sa inyo ngayong March, Scorpio. Sino yung paparating ngayong March, Scorpio? Sino yung paparating ngayong March, Scorpio? Could be a Sagittarius, Sun, Moon, Rising, Venus, Scorpio. Oh, somebody who is waiting for you, Scorpio. Nag-away kayo nito. Mayroon ng ending na cycle sa inyong dalawa. Parang, it's either you have ended the cycle to have a changes in your life. Nung time na nanintay ka niya eh. Hinintay ka niya kasi he did or she did try to gain a strength na to fix your relationship or ano man meron sa inyo. Kaya nakipag-usap siya sa'yo. Mahal ka nito at hinintay ka niya. He is trying to connect with you actually. So, napagod to siya sa kakahintay sa'yo. Or is waiting. Or baka ikaw to. Baka ikaw tong hinihintay mo itong taong ito. Could be yes. Could be that you are waiting for this person for so long. And this March, babalik siya. Para ayusin yung mga dapat ayusin to have a balanced connection with you. This Ten of Cups, this could be a relationship. So, feeling ko dito sa energy na to, meron kayong commitment na dalawa. Relationship, long term, or anything. Hindi to bago eh. Hindi to sabihin na 1 month lang, 2 months. This is a commitment talaga. Ten of Cups, sobrang nagmahalan kayo nito. And hindi kayo actually naghiwalay. Bigla lang nawala to. Parang feeling ko, Walang ano to, walang permission na umalis. So, ibig sabihin, kayo pa din. Andun lang sa, kasi naghintay ka eh. Kung kailan siya babalik ulit. Napagod ka, lumaban ka. So, naging imbalance yung connection ninyong dalawa nito. Naging unfair siya sa'yo. So, dahil lang nag-away kayong dalawa ata and hindi siya nagparamdam sa'yo. Yes. And I can really see a lot of waiting na nangyayari dito. So, definitely, ang ramdam ko dito, you are still in relationship with this person, yet, bigla lang siguro to siya na hindi nagparamdam sa'yo nung time na nag-away kayong dalawa. I don't know if it is a long time or just kailan lang to. Baka bago lang din to. Hindi lang kayo nag-usap ngayon for a week or for a month, something like that. And siguro, nag-away lang talaga kayo ngayon, tapos hindi siya nagparamdam sa'yo ng 1 week na or days pa lang. So, babalik siya this March. So, bakit ba siya babalik? Bakit siya babalik? Okay. Ayos, para ayusin yung mga nawasak sa inyo. Na ipaglaban ka ulit. To have a rebirth with you. To clear you everything. To give you justice or to be, sabi natin na, to give you peaceful explanation. To make peace with you. Peace be with you. <laughs> To fight for your relationship as well. So, babalik siya. To offer you more, to offer you victory. Na ipapaalam sa'yo na this time, okay, na-realize ko, babalik na ako kasi I wanted to be matured enough to handle this relationship. Nagsisi ako sa mga nangyari. Nagsisi to siya. Nagsisi siya sa mga nagawa niya, actually. Hindi siya naka-move on from you. Kaya babalik siya to offer you again love. Siguro bago lang to eh. Bago lang to nangyari. Tapos, babalik siya sa'yo kasi hindi naman siya naka-move on from you. Nagkaroon sa kanya ng realization dito na dapat hindi ko ginawa kay ano yun, kay Scorpio. Kaya babalik ako para ayusin namin to. Parang ganon.
So, nagkaroon kayo ng pagtatalo nito, Virgo. Ay, sorry, Virgo, not Virgo. Scorpio. Nagkaroon talaga kayo ng pagtatalo nitong person na to. And nung pagtatalo ninyong dalawa, I can sense the energy of pride and ego. So, parang nagdesisyon kayo pareho nang hindi nyo naman ginusto. So, nung nag-away kayong dalawa, and bigla na lang, hindi na lang siya nagparamdam sa'yo. Wala namang desisyon na hiwalay na tayo, ganyan. Hindi lang siya nagparamdam. So, very immature thing na pinahintay ka niya ng ganito. You might be also dealing with the same Scorpio. Okay. Ay. What this person wanted to tell you. So what this person wanted to tell you? We both know. Ano to? We both know I am not the one for you. Are you kidding me? <laughs> Pinaglalaruan ba ako ng mga barahang ito? Pabalik-balik na lang yung ano dito. Anyway. Scorpio, might be this is before. Kasi nasa bottom of the deck man siya. So, might be this is before na parang <clears throat> nung time na nag-away kayong dalawa, might be may dahilan kung bakit nag-away kayong dalawa. Might be because of some serious matters about the relationship. Okay? Might be there is something about the commitment or responsibility. Okay? Kaya nasabi niya yun na we both know that we are not meant for each other ba yun? We both know that I am not the one for you. So, dahil could be he is very, or he or she is very much immature to handle relationship. Siguro dahil isa siya sa, baka may mga personality siya na he is blaming himself, na may mga pang-ugali ng ganun eh, na nung time na nagkakaroon na siya ng realization, parang sinasasabi niya na "I'm sorry," ganun, "Alam ko na hindi ako karapat dapat para sa'yo," parang ganun. So, hindi to dahil sa you are really not meant to be. It's just that sometimes these people blame themselves for being like weak or coward sa sitwasyon.
So, kasi dito kasi I am starting to understand our connection. So, sabi ko nga, 'di ba, nagkakaroon sa kanya ng realization. Nagkakaroon sa kanya dito ng spiritual awakening. Kasi I am grateful for the spiritual lessons. May realization talaga dito na parang sabi, di ba sabi ko kanina, hindi ko dapat ginanito si Virgo. Hindi ko dapat na trinit siya ng ganito. Kasi yung pag-aaway ninyong dalawa, nung nag-aaway kayong dalawa, <clears throat> alam niyang kasalanan niya yun eh. So, alam niyang kasalanan na niya yun, pero ikaw pa yung na-blame. So, ikaw yung blame niya. Pinaramdam niya sa'yo yung guiltiness. So, kaya nasabi niya na nung time na nagkaroon na siya ng realization sa buhay niya, parang nagkaroon na siya ng, naintindihan niya na yung connection ninyong dalawa. So, nasabi niya na, "We both know that I am not the one for you." That means that parang alam kong hindi ako karapat-dapat para sa'yo. Dahil sa, siguro sa pag-uugali niya, sa mga pinapakita niya sa'yo. Kasi napagod ka dito eh. Napagod ka sa taong ito. And I think you did try. Ikaw yung nag-try dito na to gain your strength, maglakas ng loob na to fix your relationship para mapaganda lang ito at maayos. So, then nag-aaway kayong dalawa. Kaya babalik siya to tell you this dahil nakarealize siya yung mali niya. So, he wanted to give you your justice. Kaya nasabi niya to, "It was my fault, but I blame you." He wanted to give you your justice sa mga nangyari at ayusin yung mga nawasak sa inyo this time. And to have a rebirth with you. Why rebirth? Kasi meron na siyang spiritual awakening eh. Meron na, naintindihan niya na yung connection. So parang kung baga ganito, kung sa game, nasa level 1 to 10 ka. Pag level 10 mo, sa from 1 to 9, yung 'di ba may mga full stars, 3 stars. So yung mga stars mo lang doon is 1, 2, 1, 2, 1, 2, hanggang napunta ka sa 10. Tapos bigla mong na-realize, ay, ganito pala itong larong ito. Ngayon alam ko na paano to laruin ng madali. So parang rebirth. So babalik ka sa level 1, umpisahan mo to ulit para makuha mo yung 3 stars sa lahat ng taga-level. So, this is the rebirth. So, parang kumbaga sa relasyon, gusto mong ulitin ninyo yung relasyon ninyo to have a rebirth and ayusin na this time papunta sa next level, sa next level, sa next level. You know, ganon. So, ano yung kailangan mong malaman this month of March, Scorpio?
So, ano yung kailangan mong malaman this month of March, Scorpio? Okay. Oh, Scorpio. Oh my God. Sa apat na zodiac for today, Scorpio ang pinakamagandang reading. Okay. This person will going to offer you a victory talaga. Could be goals together, commitment, marriage, could be, to save your relationship, to offer you even more. Kung hindi kayo kasal, kung live-in lang kayo or just a committed. So, parang gusto ka na niyang pakasalan talaga this time kasi naintindihan niya na yun eh, yung mga nangyayari. So, you have a lot of patience. Feeling ko sa'yo, Scorpio, dito, you gave your patience here talaga. Para ma-realize niya to, you know? Siguro nung time na he blame you or she blame you sa mga nangyari, hindi ka umimik eh. Parang andun ka sa point na, okay, I have my, magpasensya na lang ako dahil mahal kita. Sige, okay, akuin ko yung kasalanan na yan kahit hindi ko naman kasalanan. So, it made him realize everything. And this time, mag-o-offer siya sa'yo ng new beginning. This person will going to take the leap of faith towards a new beginning with you to offer you this. Bahala na kung anong mangyari. I want Scorpio in my life. See? A true love, an infinity, pag-aayos with the Three of Cups. So, you might also be dealing here, Scorpio, with Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Sagittarius, Leo, Gemini, or Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus. So, ano yung masasabi ng oracle card dito? <laughs> Flirt. Extend your light-hearted energy to others. So, what is this? Scorpio, could be ito yung kulang sa inyo. Itong sinasabi dito. So, baka kulang kayo sa passion, time to each other, yung siguro nung time na nag-aaway kayo, na focus na lang kayo doon. So, nakalimutan nyo na yung mga pinakaunang mga pinanggagawa nyo before, nung mga kilig moments ninyo. So, pwedeng ibalik nyo yun and have time for each other para mabalik kayo sa dati, you know? Yun. That is my reading for you, Scorpio. Thank you and God bless.